Dito, dito siya kumukuha ng hangin para buga niya sa loob. So ayan, natanggal na at tingnan natin kung gaano ba kalikabok. Itaktak lang natin ng konti. Pag mahina na ang buga sa inyong aircon sa inyong unit, ito kadalasan yung problema. Ayan, napakalikabok na. Bali ito yung filter ng aircon mga bay. Ito, dito siya kukuha ng hangin para ibuga sa loob. Pag barado na to, talagang medyo humihina na yung pagbuga ng hangin doon sa loob ng ating front seat, kaya hindi na gaano kalamig, no? Ayan, medyo matagal na kasi hindi natin to nalinisan, kaya linisan na lang natin. Medyo alikabok na rin. Pag masyado ng barado, nakasipsip na yan ng maraming alikabok at hindi na gaano kalakasan yung buga ng kanyang hangin mga bay. So tips ko pala sa mga baguhan dyan at sa mga nagsisimula pa lang na hindi pa alam ang ganitong technique, o lalo-lalo na sa mga bagong unit talaga. Ito, mayroon talagang ganito filter dahil yung mga bagong unit, lalo-lalo na sa ngayon, kadalasan aircon na yung mga bagong unit, talagang mayroon nitong filter pag may aircon. So dito banda sa front seat may nakalagay dyan na parang maliit na bintana o kanyang pangtakip. Bale, buksan nyo lang at tanggalin nyo yung kanyang, ang kanyang filter para malinisan nyo ng maayos. So tanggalin natin to at pabluwera natin at i-brush na rin natin para mas malinis bago natin ibalik, dahil medyo talagang makapal na yung alikabok niyang naisipsip at medyo humihina na rin ang kanyang hangin dahil dito. Ito kasi dito, mula dito, dito siya kumukuha ng hangin para buga niya sa loob. So ayan, natanggal na at tingnan natin kung gaano ba kalikabok. Itaktak lang natin ng konti. Ayan, talaga napakalikabok na, no? So masakit na talaga yan sa ilong pag ganyan na nakaalikabok. So ibrasa na lang natin yan at bluwera natin kaunti para mas malinis at matanggal talaga yung mga alikabok na dumidikit dyan mga bay. So pag mahina ng blower sa aircon, ito ang isa sa problema. At minsan din yung belt sa kanyang sa kanyang aircon, kung hindi naman gaano siya kalamig. Pero pag mahina yung hangin, kadalasan ito yung problema kasi dito siya kukuha ng hangin. Pag hindi naman gaano kalamig, so tingnan nyo na lang baka maluwag yung belt niya doon sa kanyang motor para sa aircon mga bay.
So ito yung pala yung ating unit sa Sunward Hakata. Tutin yung ating unit. So bagong ano to, mga brand sa unit. Pero kadalasan dito talaga banda ang filter ng aircon dahil dito linya na to ang pabuga doon sa loob ng ating front set. Kaya yan, lininisan na ng ating kasamahan. Bago natin ibalik pala ba yung kanyang filter. So linisan muna natin to yung mga alikabok at punasan natin yung mga alikabok dyan at yung mga dumidikit-dikit na natin ng ibras para mas malinis na, isang linisan na lang. Ayan mga bay. Nasa inyo na lang kung araw-araw nyo lang gawin at buwan-buwan ba. Nasa inyo na lang kung anong gusto nyo dahil ito sa atin medyo matagal-tagal na rin to, ilang buwan na rin hindi natin naibuksan. Kaya talagang makapal na yung alikabok dito. So ito na, linagyan na lang natin ng tubig at pinunasan natin para mas malinis. Bago natin ibalik yung kanyang filter para isang linis sana. Ayan, medyo malinis na yan mga bay at ibalik na natin maya-maya. So basahin na lang natin din sa loob. Kukuha na tayo ng tubig dito para may basa natin. Ayan, lagyan na lang natin ng tubig dyan. Wala namang masisira dyan pag dyan lang banda ang inyong basahin. Ayan, ibalik na natin yung filter dahil malinis na at nalinisan na rin natin yung lagayan ng filter. Bago natin ibalik yung panglock niya. So ganyan lang yung posisyon niya at ibalik yung panglock niya na steel plate dyan, uh, flat bar. Ayan mga bay. So ibalik na natin. So, ganyan lang pagkabit at may tornilyo yan. Higpitan lang natin para hindi malaglag yung kanyang filter. So ayan na, ayos na yan dahil malinis na. Ah, maraming maraming salamat sa lahat na nanonood sa ating video. Ah, paki-like naman at follow na rin sa ating